So, yan guys. So, hello. So, sa mga gustong kumita dito sa TikTok, ayan. I-follow mo lang, mag-subscribe ka lang sa channel ko. Ay, tuturuan kita kung paano kumita. So, kahit kagigising ko lang at kahaggard po ang ating hitsura. Ayan, kumita na tayo ng 300 pesos. So, paano nga ba? So, mag-apply ka na sa TikTok affiliate. Yes, kahit nasa bahay ka lang, ay kikita ka na. So, tingnan nyo guys, kalalive ko lang ng 1 hour. And may benta na tayo na 300 pesos. So, anong oras pa lang? 11 o'clock. So, marami pa tayong oras para mag-live. Yes po. So, sabay ako nagla-live ng TikTok at saka Shopee. O, di ba? Yes, mga mi. So, tingnan, magtitingin ako ngayon ng commission kung nadagdagan yung commission ko. So, pakita ko sa inyo guys ha. So, ilalagay ko yung link. Ilalagay ko yung link kung paano nga ba maging isang TikTok affiliate. Yes po, napakadali lang. Kailangan mo lang ng 1,000 followers. And then, balikan mo yung video na to. So, ayan guys, kakatapos ko lamang po mag-live dito sa TikTok. And nag-live din po ako sa Shopee. So, sinasabay ko pong mag-live via Shopee at saka sa TikTok. O, diba? Para 2 in 1 yung kita. So, ayan guys, yung nilalive ko. Ito yung ating bathroom solid air freshener, mga mi. So, kailangan bago ka mag-live, aralin mo muna kung ano ba yung product na ila-live mo or i-sell mo dito sa TikTok shop. Opo. So, isa akong affiliate. So, ito ay mga padala ng mga brands. Padala po ng seller. So, meron tayong, so, tinuro ko naman dyan kung paano mag, ano, ng free sample, mga mi. So, ito na guys, yung live natin, mga mi. So, ayan. So, today is, ayan, May 24. So, naka 21 items tayo. Tapos, tingnan natin guys kung may nabenta tayo sa video. So, may nabenta tayo sa video guys. 6. So, ayan. So, for today's video, May 24, ayan na po yung ating kita, 324 na po. So, kanina nung nag-live tayo, kumita tayo ng 307. So, isang oras lang yun guys ha. Yes, mga mi. So, kailangan mo lang madaldal sa live kahit hindi mo ipakita yung mukha mo ay pwedeng pwede. Basta po, ayan, ang kamay mo ay gumagalaw sa screen. Ayan, nakaharap po yan guys. Tapos, dapat talkative ka. Tapos, ayan, titingnan natin kung magkano ba yung earnings natin guys. Opo, i-back nyo lang po. Ayan, yan po yung ating commission for today, 317. Ayan, so meron dyang mga nagka-cancel, mga mi. Kaya, ano, hindi na yun bago. So, ito yung earnings natin, guys. Yan, makakapag-withdraw na tayo, mga mi, 3,797. So, tingnan natin kung ano yun. Ayan. So, ayan guys ha.
Ito, pumasok na komisyon ngayon, May 24, ayan, makikita nyo ang dami. So, ibig sabihin, ang dami kong iba't ibang ano yan, items, mga mi. Ayan, 'di ba? Ang dami. Ayan. May 24, yan po yung pumasok na earnings. Tapos, ito naman po yung ano ko, wait lang. Yung mga na-withdraw ko, mga mi. So, ito yung bagong account ko kasi yung isa kong account na talagang mabenta is na-ban. Bagong account na to. So, ito yun guys ha. Ito yung mga na-withdraw natin itong nakaraan. O, May 21, May 18, May 8. Yan. Nagwi-withdraw po ako lagi kasi hindi po ako nag-iiwan ng malaking halaga dito sa TikTok kasi basta para safe po, i-ano na natin agad, i-withdraw na agad natin. Napakadali lang nitong kumita, mga mi. Ayan, kaya kung gusto mong maging TikTok affiliate, ayan, panoodin mo yung video na to and syempre, ilalagay ko yung link kung paano ba maging isang TikTok affiliate. Napakadali lang kumita kahit nasa bahay ka, mga mi, ay pwedeng-pwede kang kumita. Yan, nadagdagan pa 3.7. Kanina ay 3.8, unti-unti pa lang dumadagdag ngayon, mga mi, ayan. So mamaya babalikan natin kung magkano na siya. 'Di ba? Yun lang. Napakadaling kumita, mga mi. Opo. Di mo kailangang magpakapagod. Opo, kailangan mo lang determination and maging masipag. Yun lang.